Hello, hello! Bantay nga pala ako sa aming tindahan. At habang nag-aantay nga ako sa aking mga kasuki, ayan nga at nagbibidyo-video ako. Ayan nga at naispatan ko nga ang alaga naming pusa. Diyan nga madalas natutulog ang aming alaga. Puyat yata kaya tulog na naman. At heto naman yung laman ng aking tindahan. Chinecheck ko nga ito pag ano ang mga kulang. Siyempre tayo mga tindera at lagi nakatuon sa ating mga paninda. Mga kasuki, buti na lang naalala ko nga na may order sa amin bukas. Pag may order nga katulad ng mga ganito ay piniprepare ko na nga ang mga kakailanganin. At nang maalala ko nga ay agad-agad ko na nga itong nilabas at hinugasan. At ang mahugasan ko na nga ay kailangan ko naman itong punasan. Hirap nga kasi pag bukas ko pa nga ito ipiprepare, magagahol ang ating oras. Tama-tama naman bantay ako sa aming tindahan ay hinugasan ko na nga o pinupunasan ko na mga hulmahan. Kadalasan nga ngayon ay mga umu-order ngayon ay mga estudyante. At dahil uso nga ngayon ang party-party, ayan nga at maraming salamat dahil umu-order sila sa amin. Kailangan nga sa mga ganitong araw ay makapaghanda kami. At mas lalo na nga pa magpapalit na nga ang taon. At nung nakaraang mga taon nga ay medyo marami nga kaming napa-order. Hindi ko nga rin alam ngayon, medyo nagtaas na nga ang mga ingredients. Kaya hindi nga rin maiwasan na nagtaas na nga rin kami. Ito na nga mga hulmahan na kailangan ko nga itong tapusin para nga linisan. At itong mga hulmahan na nga na ito ay medyo matagal na kaya nakikita nyo nga na meron na nga itong sira. Siguro nga ay kinakailangan na nga namin itong dagdagan. At yung iba nga na hulmahan na sampung piraso ay naitapon na nga namin gawa nga na may sira na ito. At sa sunod na punta namin sa bayan ay kailangan na namin bumili ng mga hulmahan. So sobrang tagal na nga itong mga hulmahan na ito ay rumurupok na nga ito. Pagkakaalam ko nga rito na tres pesos ang isa nga nito. At ngayon napunasan ko na nga ang mga hulmahan, kailangan ko na nga itong i-plastic para nga hindi ito marumihan. Lumipis na nga ang mga oras ay kailangan na nga namin mag-close ng aming tindahan. At dahil nine thirty na nga ng gabi, kailangan na nga namin mag-relax. Bago nga pala kami matulog ay ipiprepare muna namin ang aming mga kakailanganin sa aming pagluluto. At dito muna sa aming tindahan ay papatayin muna namin ang aming ilaw. Yan nga mga kasuki, sarado na nga aming munting tindahan. Dito nga sa aming tindahan, di nga rin maiwasan na meron nga humahabol na bibili. Ali dalawang ilaw nga ang meron dito sa pinakababa sa aming tindahan. Kahit sarado na nga ang aming tindahan pero bukas ang aming ilaw, ayan at tiyak nahahabol pa sila. Di pa nga pala namin sinasarado ang ilaw, gawa nga na pre-prepare pa nga namin ang pagluluto namin bukas. Dito nga niready na nga ng aking asawa timbangan para makapagtimbang na nga ng all-purpose flour. Pagkatimbang nga inilagay naman dito sa may malaking kawali. At next naman na ating titimbangin ay ang asukal. Habang nagtitimbang naman ng aking asawa ng asukal ay naglagay naman ako ng powder milk. At bali dalawang powder milk ang nilagay namin dito at nakatimbang na nga rin ang aking asawa kaya nilagay na namin ang asukal. White sugar po ang madalas po namin ginagamit. Pwede naman pong white sugar na sa atin naman po kung gusto po natin ang white sugar. Dito nga po naglagay na kami ng kalahating kutsarang asin. Ang next naman ay ang baking. Bali siyam na kutsarang baking nga nilagay namin dito sa isang kilong all-purpose flour. At ang mailagay na nga namin lahat ng ingredient ay kailangan na namin itong takpan. At takpan nga namin ito para nga bukas ay naka-ready na. Nakalipas na nga mga oras ay nakatulog na nga rin kami. Kailangan na nga namin gumising. Sa pagkataong ito nga inaantok pa nga kami pero kailangan na nga namin gumising. Alas tres nga pala ay nag-alarm na pero three twenty-one nga ay gumising na kami. Ito nga mahirap pag maaga nga kukuhanin sa amin ang order. Maaga talaga tayong gumising para maaga nga tayo makapagluto. Ito nga pala niready namin kagabi bago nga kami natulog ng aking asawa. Habang hinahalo naman ito, ako naman ay nagtutunaw ng margarine. Bale, tatlong kutsarang margarine nga ang tinunaw ko rito. Ayan, at kailangan na nga natin ilagay. At ang next naman natin na ilalagay ang cowbell. Isang latang cowbell nga ang ating ilalagay dito para nga lalong sumarap at maging malinamnam ang ating iluluto. Ito nga ay naglagay na nga ako isang latang tubig. Hanggang sa umabot na nga ito sa walong latang tubig. In-stop na nga muna namin ito, baka nga masobrahan kami ng tubig. Ayan at hinahalo-halo muna namin. Tama lang naman sa walong latang tubig ang nilagay nga namin dito. At dito nga nag-ready na nga rin kami magpakulo ng tubig. Steam lang naman ang pagkakaluto natin dito. Pagluluto nga naman natin ito ay ten minutes bago nga natin ito hanguin. Siyempre bago nga natin ito ilagay sa mga hulman ay sasalain muna natin. Hindi ko na nga pala naipakita yung pagsala namin dito. Kailangan talaga natin itong salain para nga maalis yung mga namumuo. Salted nga pala request ang nag-order sa amin kaya nilalagyan na namin ito ng mga kulay. At ito talaga ay gustong gusto ng aking mga kasuki, iba't ibang klaseng kulay. Maghahanda na nga rin ako ng pinakatopping natin. Eden cheese nga pala yung pinakatopping ng ating iluluto ngayon. Napakasarap talaga ng aming iluluto ngayon. Pwede nga natin itong idagdag sa panghanda pag meron nga tayong mga okasyon. Ang merienda nga na ito, isa sa mga favorite ng karamihan nga sa atin. Ihahanda nga ito sa mga anumang klaseng okasyon. Ito nga isang steam kung lutuin. Siyempre, niready ko na nga kakailangan natin sa paglagay nga ng ating iluluto. At di nga rin nagtagal ay nakaluto na nga rin kami sa unang hango. At nagtuloy-tuloy na nga ito hanggang sa nga ito nga matapos. Salamat sa mga walang sawang nag-o-order sa amin. Ito nga yung mga naunang naluto namin, hanggang ngayon ay nagluluto pa nga rin kami. Maganda nga talaga pag gusto nga natin ating ginagawa, hindi nga tayo tatamarin. Tigit nga sa lahat, nagtutulungan para nga sa mga gawain. Na makaluto na nga kami, nag-start na nga ako magbalot. At baka mamaya-maya nga ay darating na nga ang nag-order sa amin. Na makaluto na nga kami, tinapos ko na nga itong balutin. Habang nagbabalot nga ako, sinabihan ko ang aking asawa na magpainit nga ng tubig para nga makapagkape na. Hindi nga pala kami nakapagkape kaya na ng paaming paggising dahil inuna nga namin ang pagluluto. At dito nga magkakape na nga kami ng aking asawa para nga mainitan ang aming mga sikmura. Siyempre, ito itatambal namin sa aming pagkakape. Napakasarap talaga pag ito nga itatambal natin sa kape. Siyempre, hindi nga pala kami magkasawa kahit kami nga ay nagluluto. Tama-tama nga naman, pagkatapos nga namin magkape, dumating na nga ang may order sa amin. Buti na nga lang bago nga kami magkape ay nabalot ko na nga ito. Isang balot nga na ito ay one hundred pieces nga ito at sa isa naman ay fifty pieces. Mga katulad po namin na nagluluto ng mga ganito ay tuloy-tuloy lamang po tayo. At huwag po tayong susuko at huwag po tayong paghihinaan ng loob. Kapit lang tayo, darating din ang araw ay makukuha rin natin ang tagumpay. Okay po, thank you for watching.